Eh, karon pag iningas Nonoy nga muhatag ang Randy rondong five hundred kay na naman na siya ginasingan.
Nagpa-harvest ta, magpa-harvest. Para mga kaidol, magpa-harvest.
Sinsilyo gani.
Di na
Ade kaway. Asa ka kapon? Ngapit mo ninyo ah.
Yo, what's up mga kaidol? Natate karon nagpa-harvest. Uh, nagpa-harvest ta mga kaidol. Para karon pa jud na namo na pa-harvest mga kaidol kay piti kusuga gahapon ato sa adlaw ulan. Mao nang uh, karon lang jud na ubas ang ano tubig, no, lapok pa kay siya mga kaidol oh. Tara. Daghang kay mga langgam mga kaidol oh. Tara oh, daghang kay mga langgam oh, tupad oh. Uh, mga kaidol, uh, karon la nagpa-harvest tayo ng ano, ah, uh, ating palayan mga kaidol. Kaya diri ta ni kuan kay basig naay mga langgam na may langgam makuha na to, ma ano na to ni mga kaidol. Kaya mga kaidol oh. Ah, mister. Tapos kita ko sa inyo mga kaidol oh. Amuha na lang joy nabilin diya nga humay. Mga kaidol. Kita ko sa inyo.
Daming ibon na lumilipad mga kaidol oh, kasi ah, maraming ano insekto. Ah, uh, muna ingana jud na siya basta kay last naman po ni nga humay daghan jud siya nga mananap muna po. Muna nga daghan siya mga langgam kay kinakaon na nila ang mga insekto. Oh, daming langgam oh, di ba oh? Yan. Ah, pakita ko niyo mamaya mga kaidol, ah, pag ano <clears throat> medyo hapit na matapos to mga kaidol nya, kunan natin ng video ng ano sa pag paghakot ng ano yung mga sinako, narang mga sinako mga kaidol oh. Idol, ah, wala na to na video ganina sa paghakot. Ah, mao na ni ah, nauna mga kaidol, nauna og harvest. Nasa disisite kasako mga kaidol oh. Mao na siya mga kaidol. Karon ah, i-continue natin. Ah, naka-live man ko ta sa ato ang Glenn Gula mga kaidol. Follow nyo na ang ating ano. Yan, tara, tara mga kaidol. Panoorin natin ang ano. Tara. Let's go! Yan mga kaidol. Grabe oh. Grabe langgam mga kaidol oh. Oh. Asa mo ngita na mga kaidol? Nailanggam, nailanggam. Daming ibon naglipad, liparan. Dire ra ka do. Dire ra ka do. Grabe mga kaidol oh. Nagliparan ang mga ibon. Ang mga ibon, ang dami. Kung nakita niyo na mga kaidol, panoorin niyo ang itong video mga kaidol hanggang sa dulo. La, grabe naman langgam jud oh. Nara, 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 nara. Nara, nara. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara, tara, na, ya. Ya. Wala.
Ah. Langgam mga kaidol, ay langgam. Oh! Ah. Ah, nara. Dakpan. Ulam na. Yan. Ah, mga kaidol, nakakuha na sila. Panuda na na mga kaidol. Ka. Yan, mano yun ang na-harvest karon na ito mga kaidol, oh. Nara. Sa dua, tulo, empat, lima, unom, pito, walo, siyampo, onse, dose, trese, katorse, quinse, disais, disete, disotso, disnueve, veinte, veintiuno, veintidós. Veintidós ang isa kaluwang bay. Yan, dire na po sa pikas mga kaidol, oh. Yan. Yan na po. Purok singko biners. <laughs> Yan mga kaidol, oh. Oh, nga na pag ano, ginahakot nila mga kaidol. Yan. Grabe cool grabe. Lima-lima ang karga. Dungagag isa. Ah, antuga eh. Oh. Ay, laga. Ah. Grabe si kaidol. Hmm. Yan mga kaidol. Kuhaon ako itong uh, kuan, nay na usik. Yan, makita nyo na mga kaidol, uh, naglipana ng mga langgam na nangaon na siya mga burir. Kay manglupad man, mga piyangaw, ginakaon na sa mga langgam mga kaidol. Tapos dire pon mga kaidol, ah, mao na sila oh. Purot nagkarga ng twenty kapin. Yan mga kaidol oh. Purot niya lang karga na. Isa lang ka trip sa isa kalawang, pero na pa na yung mga humay nga kuan.
Grabe mga kaidol. Oh, ah! <laughs> Wala ka daog. Bugat kayo mga kaidol. Bugat kayo. Yep! Bang! Grabe. Isa na lang mga kaidol. Yep. Mm. Mm. Okay, dire na punta mga kaidol. Oh, yan. Grabe langgam. Yee. Mga kaidol, hapit na human mo na lang nang diha ang aping ug kining dire sa pikas, uh, kining mga sobra-sobra mo na na ang balikon karon mga kaidol. Oh. Kaidol, ah, uh, mo na ni mga kaidol. Ah, uh, yan oh. Kato na lang diha, mo na gitiwas mga kaidol. Mo na siya oh. Yan. Yan mga kaidol, ah, narata nakabot ta og sitenta ka sako ra mga kaidol sa tulo ka luwang. Tulo lang kaluwang na sa mga kaidol, sitenta kapin. Ah, mao ra na tay na harvest. Ah, nahugra na siya og media. Media hektarya. Yan mga kaidol. Mao na na. Grabe kainit mga kaidol. Yan. Yan mga kaidol, mao na ni ang, ang atong na-harvest karon. Ah, kini mga kaidol, kini diri bandaha mao ni ang atong ibulad. Nya karon mga kaidol, kuhaan pa man na siya og bahin sa harvester. Ah, kini pong sa tumoy mga kaidol, ah, treinta ka sako mao na ato ang ibaligya. Ah, kini ah, siguro karon ang presyo karon mga kaidol naa sa fourteen Ang per kilo mga kaidol, katorse ang kilo. Nya karon diha mga kaidol, ah, mao ni diri mga kaidol, oh, nakita nyo na diha, ah, mo na gilain na siya mga kaidol kay ato nang ibaligya. Kay kuan po na sa mga gasto na to diri sa mga kuan mga kaidol. Oh, mao na ang katong pikas mao na na ipagalingay diha mga kaidol. Ya, mao na nato tanan na harvest karon diha mga kaidol. Uh, napoy mo'y nakita na nga gamayng kupras, ah, mao na po nato, eh, pisa na po nato na unyi, ugma siguro o kanus pa mga kaidol. Wato lang nato mauga na tanan diha mga kaidol. At mao na ni mga kaidol. At thank you for watching sa inyong lahat. At bye-bye. Ah, sa karon mga kaidol, mao na diri ah. Ah, pag mag-harvest, paniudton rin nato ng mga harvester mga kaidol kay kapoy sig harvest, di ba ya lalim perti pang inita, dapaw pa kayo nya. Mga diha oh. Ah, atong sudan diha da nilat ang baboy at tiil pa jud mga kaidol. Ay, perting lami jud kay mga kaidol oh, piki na oh. Ah, gipanggusla na gud sila mga kaidol kay udtuhan kay nahubsag gasolina ang ilang harvester. Thank you for watching.